Po, umani po ng sari-saring reaksyon sa mga netizens ang pagsipa ng isang gwardiya sa isang batang babae. Nangyari po ito sa SM Megamall. Oh. Sa kumalat po na video, makikitang pinapaalis nga ng security guard ang Sampaguita vendor na nakasuot ng school uniform sa lugar na SM Megamall sa EDSA. Ayan, nakita po na hinablot ng gwardiya ang tindang sampaguita ng batang babae. Sabay sinira. Pagkatapos po nito, panood na ilang beses na paghampas ng sampaguita vendor sa gwardiya. Ang pag-awat ng gwardiya na isang punto ay makikitang sinipa pa ang batang babae. Samantala po, naglabas po ng official statement ang SM Megamall tungkol sa video na kumalat. Nangyari po ito noong Miyerkules, January 15, 2025. Nakasaad po sa statement na we regret and sympathize with the younger who experienced an unfortunate incident outside of our mall. We have called the attention of the security agency to conduct an immediate and thorough investigation. The security guard has been dismissed and will no longer be allowed to service any of our malls. As SM Supermalls always promotes inclusivity for all, we strongly condemn this act committed against her. Ayun, buti nga po. Tinanggal din po. Sari-saring reaction po ang mga netizens. May mga nadismaya at nakisimpatya sa Sampaguita vendor at nainis sa security guard. May mga haka-haka din na maaaring napikon nga ang gwardiya na pinapaalis ang Sampaguita vendor. Matapang pa ang babae na lumalaban. Kaya niya pinag-aampas ng Sampaguita ang gwardiya. May mga nagdududa rin na baka biktima o ginagamit ng sindikato ang bata dahil sa kakaibang tapang na pinapamalas na ito. May mga nagsabi ring marahas ang desisyong tanggalin sa trabaho ang security guard dahil may pamilya rin itong binubuhay. Ayan. Ayan, pinapaalis niya yung bata. Ayan, tinuturo niya pa isang kasama niya. Oh. Ayan, umalis ka dyan, sabi niya. Ayan, okay na, kinuha yung sampaguita, yun. Yun. Sinipa pa, oh.